Panoorin nga natin to mga idol kung paano niya ginawa itong ano, isang takip ng electricfan. Kung ano yung gagawin niya. Hmm. Nilagyan niya ng handle. Ah, ayos. Yun lang pala yung mga idol. Pang ano ng damo, panglinis oh. Ang galing din ang naisip niya mga idol oh. Diskarte lang talaga.